Hanap mo ba ang long grain hybrid rice na hindi lang masarap, kundi kaya niyang labanan ang mga sakit? Narito ang isa sa pinagmamalaki ng Bayer Crop Science, ang R-Rice AZ7888. Ang R-Rice AZ7888 ang premium hybrid rice mula sa Bayer, kilala sa itsura, lasa, at tibay laban sa bacterial leaf blight o BLB. Perfect para sa matagal haba at may kintab na puting butil, slightly aromatic, glossy, tender, at cohesive. Ang kanilang hybrid technology ay may average yield na 7.6 hanggang 11.5 metric tons per hectare, ligtas ang ani, ligtas ang kita. May built-in resilience laban sa bacterial leaf blight, BLB, isang seryosong sakit tuwing tag-ulan. Ang R-Rice AZ7888 ay may maturity na 106 to 110 days after sowing, das 115 cm na tangkay, at may 14 hanggang 24 productive tillers. Sa ganitong growth, mas tumitibay laban sa BLB. Sabi ni Sir Johnny Torrenueva, patuloy kong tinatangkilik ang R-Rice AZ7888 dahil ito ang nagbibigay sa akin ng magandang ani at malaking kita. Maraming salamat mga ka-T-Farmer sa patuloy na panunood.